Kaya pala sabi ko, parang may habang nagda-drive ako, may maingay. Akala ko dito. Ang haba. Hindi niya sinadya.
Ay.
Hindi, nakita ko.
Sana kaya niya hawakan. Manalangin ka, kaya niya hawakan. Sabi ko ako, manalangin ka, kaya niyang hawakan ang pressure. Kasi kung hindi, wala.
Lalabas uli. Ano ibig sabihin ng kayang hawakan?
Mukhang kaya naman, oh. Mukhang kaya niya hawakan, ah. Uy, alam mo yung tabutso mo. Yan. Baba natin. Bye, ha? Eh, ba't saan mo binibinta yan? Ano namin yan? Ha?
Ayun o, yung bicycle.
Kaya nga, nagtaka ako, ba't saan mo binibinta yan? Ano naman yan?
Sa bisikleta. Bisikleta kailangan. <laughs> Kung gulong yan o kaya ano. <laughs> Tools.
Ano, titing talaga.
Galing na siya doon.
Minsan nga pumunta dito sa akin yan eh. Bago pala yung shop ko.
Ah, nakikita mo na yun dito.
Bago ko pala tinayo to, no? Mga 2 buwan pala ako rito.
Oo.
Ano yan? Alam mo yung putol na regalo na pinatalas para gawin kutsilyo?
Ano yun?
Yung putol na regaling bakal, may regaling bakal, pinutol tapos pinainasa para gawin kutsilyo.
Oo. Ginawang kutsilyo.
Tapos dinalian ng guma sa dulo para gawin kutsilyo.
Oo. Goma.
Pati ba naman yan, binibinta mo?
Kahit ikaw, kaya mong gawin yan.
Kasi ko Mario, kasi adik kasi ako.
Ayun, dati na pala napunta yan dito.
Lagi nga eh. Ano mo naman pinagagawa mo sa buhay mo? Pati ba naman yun yung binibinta mo?
Ay, gulat ako.
Yun, putang ina, kaya niya. Salamat ka, kaya niya.
Nakakatawa naman yun si kuya. Ano yung tumulo na yan? Sealant yan, no? Ito yun, no? Yung parang mga puti. Yun yung tubig kanina eh. Hindi ba yan mabubutas uli?
Yan.
Dahil pinutol mo yan.
Napakatalim ng cutter ko. Kaya nga putulin natin, pero hindi niya magagalaw eh.
Bagay.
Hindi niya may tulak pa loob eh.
Taga saan lang yun? Taga dito lang.
Oo.
Ang kulit eh, no?
Kaya ko na, alis pa. Sabi. Yun, putang ina.
Ito. Baka itulak niya pag ano kaya?
Hindi na.
Talas kasi ng ano mo eh.
Tanga eh. Hindi ako pa siya sabi.
<laughs> May blade kaya ako.
Oh, yun. Kunin mo nga.
<laughs> Hindi nagtanong sa akin. Teka, tignan ko parang may blade ako dito. Puta, mukhang hindi ko pa nadala. Malas ako.
Nagpadala ko, pero okay na yan.